Kaya iyon, dapat nating ihanda ang ating sarili pagdating dun sa mga panahon na meron ng sakit na ikamamatay ang isang matanda na, maaaring yun na ang paraan para kuhanin siya ng Diyos. Kahit ano pang tawag mo sa Diyos, kahit ano pang pakiusap mo, pag itinakda ng Diyos yun, hindi mo yun maiiwasan. Otso otso ng Ecclesiastes.
Walang tao na may kapangyarihan sa espiritu upang pumigil ng espiritu, ni walang kapangyarihan siya sa kaarawan ng kamatayan.
Wala nang kapangyarihan ang tao sa kaarawan ng kamatayan. Mismong yung taong mamamatay, wala na siyang magagawa. Kasi yung kamatayan, takda ng Diyos yun. nuwebe twenty-siyete ng Ebreo.
At kung paanong itinakda sa mga tao ang mamatay na minsan at pagkatapos nito ay ang paghuhukom.
Takda ng Diyos yun, palatandaan yun na maghuhukom ang Diyos, hindi tayo makakatakas. Gaya ng hindi natin matatakasan ng kamatayan, hindi rin natin matatakasan ang paghuhukom. Kaya ngayon pa lang dapat na tayong maglingkod sa Diyos, sumunod.